Hello everyone! Welcome back again to my channel, MERZ T V Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na. At huwag niyo kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi po kayo updated sa ating mga videos na i-upload guys. Um, I'm so sorry na gusto ko lang i-share yung mga nangyayari dito sa Hong Kong, no? Um, especially mga O F W. So yun ka guys. Ayan, alam naman natin karamihan na marami nang nababalita tungkol sa mga O F W dito, especially pag nagre-rest day, no? Nag-holiday, may statutory holiday, no? So ayun, kape muna tayo. <laughs> Dahil uh, para sa inyo itong mga video na to, gusto ko lang i- ano na yung awareness, no? Para uh, awareness lang, no, sa mga O F W, lalo na, lalo, lalong lalo na dito sa Hong Kong. So ayun, habang nag, uh, ano tayo, nag-almusal tayo, magchichikan muna tayo, no? For the meantime. So ayun nga, ito. Um, share ko lang, no, uh, mag-ingat po tayo, no, mga kababayan. Uh, saan man sulok ng mundo, andyan naman eh, lagi po tayong mag-iingat. Lalo-lalo na paglalabas ng bahay, kung may event, kung may pupuntahan na uh, parang ano ba, yung medyo risky, no? Medyo risky yung pupuntahan natin, na hindi naman lang, kahit nga sa park lang, kahit na sa mall lang, or anywhere na ano, di ba, kailangan pa rin talaga natin mag-ingat. So yun nga guys, yun lang po yung gusto kong ibahagi sa inyo, no? Mag-ingat po tayo. Uh, alam naman po natin na uh, yung panahon ngayon is umiinit na, no? Nag-iinit na yung panahon, hindi natin alam yung temperature natin ng uh, dito, no? Kahit nasa, mas lalo na sa Pilipinas, no? Dahil sobrang init. Dito mainit. Para sa amin guys, yung mga thirty, uh, twenty-six, thirty, mga ganun degrees, mainit na dito guys. Kasi dito guys, kulob ang mga building yan, building. Pero paglalabas ka naman, sobrang init naman din siya. So, maaaring hindi kayanin ng katawan. So, marami nangyayari na mga na-heat stroke. Ayan. Ah, hindi lang yung na-stroke, no? Paglalabas din, kailangan mag-ingat. Especially yung mga nag-holiday, no? Sunod-sunod mga nag-holiday, pupunta sa beach, mag-hiking, uh, pupunta sa park para mag magsayahan, di ba? Mag-ingat po tayo, doble ingat po tayo, no? Uh, marami pong nangyari, no? In this past few weeks, past few weeks, parang ano, uh, ang daming sunod-sunod na yung mga nangyayari, mga na-heat stroke, no? Hindi lang sa na-heat stroke, guys, <clears throat> kailangan pa rin natin mag-ingat. Uh, dahil alam naman natin na uh, yung pinupunta natin is uh, medyo risky, no? Pero syempre gusto natin mag-adventure, gusto natin magliwaliw, no? At ayun nga, may mga nangyari na naman dito sa Hong Kong na hindi na naman naasahan.
So, ayun nga, uh, yung news, no, dahil hindi, hindi naman ako masyadong nagpupunta kasi sa mga beach, mga ganon. Madalang kaming pumunta sa beach kasi nga mainit yung panahon. Iniisip ko din yung kalagayan ko kasi meron akong hypertension, so kailangan ko ring mag-ingatan ang aking sarili. Di baling ako na lang mag-isa sa loob ng mall na doon lang muna ako kasi mainit nga. So ayun nga, nangyari last, last week, no? Alam niyo naman, sunod-sunod yung nabalitaan. Hindi ko na kailangan ilag, hindi ko lang alam kung makapture dan ko, no? Pero gusto ko lang sanang i-share na lang, i-share, i-share na lang para, ano, ayoko kasing makita nyo pa, no? Siguro naman nakikita nyo sa mga reels, reels, mga ganun, na may nahulog sa falls, nadulas sa falls. Hindi ko lang din ma-sure kung as in talagang nabuhay siya, no? And then yung isa pa is yung last week lang, no? Nag-holiday dito sa, siya sa may ano, uh, Deepwater Bay, no? Um, isa sang ano, alam ko Ilocana din siya eh, Ilocano din siya. So, ayun, uh, so sad talaga, no? So sad. Dahil uh, nalunod po siya. Nalunod po siya, guys. Nalunod. So, ayun, mag-ingat-ingat po tayo dahil hindi natin alam kung mababaw. Nakita natin medyo mababaw yung nilalakaran natin. And then suddenly, biglang palusong, no? Meron yung maapakan ka na biglang nasa ano na siya eh. Uh, tawag dito, parang suddenly na pag-apak mo, okay, okay pa eh. Tapos bigla ka palang ano, at hindi ko, kung hindi ka pa marunong lumangoy, paano na, di ba? Kasi bigla siyang palusong daw na gano'n, yun ang ano, kasi maraming, may mga ano kasi yan dito eh, kung hanggang saan yung malalim na part, na may, may nakapalibot yan na ano, rope, may nakapalibot yan na rope kung hanggang saan yung pwede mong languyin, di ba? May mga ganun eh. Siyempre, siguro na hindi naman natin maiwasan yung may pupunta ka sa beach na mag, ano, dahil <laughs> alam natin mga Pinoy, no, magdadala at magdadala pa rin sila ng iinumin na alak. So, yun. Sana mag-ingat naman, lalo-lalo na uminom ng alak dyan, no, at hindi na kontrol yung kanilang sarili. Huwag na silang pumunta sa malayo, no. Kumbaga, kung magbe-beach lang naman at gusto mong maligo, doon maligo na lang. Huwag nang magdala ng mga alak, huwag nang mag-inom ng alak dahil hindi natin alam, no, pag napasukan ka ng espiritu ng alak, no, nakainom ka na, hindi mo na din alam kung ano yung pinagagawa mo. So, yun dapat po natin iwasan, no. So, nakakalungkot lang, uh, sa isang iglap lang, no, Nawala agad um, si isang kababayan natin na O F W, no? Dito sa Hong Kong. Doon nga siya nalunod na nire-revive siya pero wala na. Siguro medyo matagal ng ano, uh, hinahanap. Siyempre marami nang nainom kasi sabi nila, nabasa ko rin sa mga comment na malaki na yung tiyan. So parang ano, uh, namatay na lang talaga siya. Hindi na talaga kinaya, no? Dahil siguro lasing siya, nakainom. Siyempre hindi maiwasan daw yun, no? Pero kay, iwasan naman kung talagang gustuin mo. Kung nakainom ka na, pwede naman mahiga ka na lang doon sa buhangin, no? Or uh, tumigil ka na lang sa pag-iinom para ano, no? Sana, sana isang magsilbing aral, no? Dahil alam, dahil ang sabi nila doon, no, sa Deepwater Bay, taon-taon daw yung uh, may nangunguha daw doon. Yun ang sabi. Pero depende naman na, no, kung bakit ka lulusong doon sa, sa, sa dagat kung hindi ka marunong lumangoy, no. Ako nga lang, hanggang dito lang akong bewang ko. Takot na akong hanggang dito na. Kasi hindi ko talaga, hindi talaga ako marunong lumangoy. Kahit hindi ako nakainom, guys. Hindi talaga ako lulusong mga hanggang dito ko. Hanggang bewang, okay lang. Pero yung mga, mga ganito, hindi, hindi, hindi pa rin ako accepted. No, it's not accepted for me, no. Hanggang dito ko, hanggang bewang lang is okay. Kasi yung daluyon nga, guys, no, pag dinaluyan ka na, pag syempre yung daluyon, gumaganon siya, nagwe-wave siya, no, tatakloban ka rin siya ng ano, ng daluyon, tapos gaganon ka pa niya, o, diba? Syempre hindi mo kakayanin, pa, lalo na lalo na pag nakainom, no, ang isang tao, nawawalan siya ng balanse, diba? At lalong-lalo ka nang mahihilo kasi nga nakainom ka and then wini-wave ka pa ng dagat, ng tubig. So, ayun. Malamang hindi niya nakontrol yung sarili niya. Kahit na marunong siyang lumangoy, guys, kung nakainom siya, guys, mahirap talaga, lalong-lalo na sa dagat. Sa swimming pool, okay lang eh. Kasi maraming nagbabantay sa'yo at hindi ka iiwanan ng mga lifeguard dyan. Eh dito sa mga baybayin, hindi ka agad-agad makikita. Kasi nga, uh, marami naman silang binabantayan. Hindi lang, hindi lang ikaw ang babantayan nila. Alam pa nila na marunong ka lumangoy. Hindi ka marunong lumangoy, di ba? So, ayun. Yun dun siguro, ano, hindi nakita kaagad si kababayan. So, sadly, namatay po siya, guys. Last week lang. Nung Sunday lang. Ayun, kagat na ito. So, ayun. For awareness lang na mag-ingat tayo sa mga ano, itong darating na ano, may holiday na naman na dalawang linggo. Ay, dalawang Magkasunod, no? So, ingat lang guys. So, ayun nga, binabalak namin pumunta sa falls din. Pero, last last week din, may namatay, ewan ko lang kung namatay din yung ano, hindi ko na kasi kayang basahin, hindi ko na kayang doble-doblehin, no. Ang taas ng pagkabagsak niya, nadulas siya from the, the, sa taas, bumagsak talaga na patayo siya, patayo siyang pagkabagsak. Hindi natin alam kung ano nangyari sa kanyang paa or na-disalign ba yung, yung kanyang paa, yung ano, kasi ang bagsak niya guys is, pagkadulas niya, na, patayo siya eh, patayo, patayo siyang pagkabagsak na ganun. So, hindi natin alam, tas sabay tumba siya eh. Tumba, nagulat nga yung mga tao. Kasi nakuhanan talaga siya ng video na mula nandun siya sa taas, na nadulas siya. Nadulas siya hanggang sa pababa, pagbagsak. Anla, mataas-taas yun guys. Alam naman natin na ang falls, i, sorry, ang falls guys is ano yan, madulas guys. Madulas yung mga bato-bato. So, ingat. Ako nagpupunta rin ako sa falls, pero pag alam ko na risky, no, hindi na ako doon pumupunta. Kumbaga, dito na lang ako sa gilid-gilid kasi alam ko naman na ano, uh, alam ko naman na madulas ang mga bato. So, uh, nag-iingat lang, no? So, ngayon, uh, may lakad kami sa Sunday. Pupunta rin kami sa falls, pero malapit lang dito. Napuntahan ko na rin dati. Alam ko naman na medyo ano din yon, um, madulas din doon. Pero, mag-iingat ako. Mag-iingat, pag, uh, sasabihan ko yung mga kasama ko na mag-iingat. Dahil kahit na mababaw yung falls doon, alam ko mababaw lang, pero hindi talaga ako nagpupunta doon talaga sa ano. Hanggang dito lang ako sa may, uh, dito lang sa may gilid. Hindi talaga ako lumulusong doon sa ano, kasi hindi ko, hindi nga ako marunong lumangoy. Kahit na may marunong lumangoy na katabi mo, na alalayan ka na, you say no. Huwag mo na lang i-ano yung sarili mo. Kasi kung siya pinulikat, hindi mo alam, hindi ka na niya kayang iligtas. Yun nga guys, once na kahit na marunong ka lumangoy, kung pinulikat ka, yun ang kalaban natin, yung pulikat dun eh, kahit marunong ka lumangoy. So ayun nga guys, kailangan natin mag-ingat, no? Tayong mga kababayan, tayong mga O F W. So ayan nga, nakakalungkot na uwi siya na nakalagay na sa kahon. So hindi natin alam um, kung kailan siya i-uwi, no? Uh, at nandito pa rin siya sa Hong Kong. Hindi natin alam. So malalaman na lang natin sa ano, mga, basta maraming nangyayari dito guys, na meron din isang ano, last last week din na meron din isang uh, ka-O F W natin na na ano din siya, na ginahasa siya ng itik. So, so sad, no?
Kaya so, kailangan natin mag-ingat sa yung mga sasamahan natin, hindi natin kakilala or kakilala man natin, no, mag-ingat pa rin tayo, lalong-lalo na pag la, kayong dalawa lang, babae at lalaki, no, mag-ingat po tayo dahil si Nene, alias Nene, na ginahasa is virgin pa po siya. Isang uh, Pinoy din na O F W, no, na naghahasa rito. So, ang gumahasa sa kanya is Pakistani. So, so sad kasi kasi talagang uh, ano pa siya eh, dalaga pa siya guys, dalaga. So, kailangan dalhin sa hospital kasi nga kailangan siyang tahiin dahil uh, yung laceration niya is malaki, malaki yung laceration niya. So, kailangan tahiin at saka hindi maganda yung pagka-lacerate sa kanya. So, kailangan talagang tahiin. So, ayun, mag-ingat-ingat tayo guys kung sino yung sasamahan natin. Mag-ingat din tayo kung saan tayo pupunta. At sana lagi tayong magdasal, no, na sana gabayan tayo. At hanggat maaari guys, in mag-enjoy na lang, no? Huwag nang samahan ng pag-inom-inom. Hindi naman masamang mag-inom. Kumbaga, huwag ka nang lalayo. Kung gusto mo talaga uminom, dito, dito ka na lang malapit sa inyo, mag-inom na lang kayo dyan. Pero yung malayo kayo at pupunta pa kayo sa isang lugar, tapos magiinuman kayo doon, di ba? Kasi hindi, ang layo ng uuwian nyo eh, para ano, tapos lasing na kayo, di ba? So, yun nga guys, iwasan natin yung mga ganong bagay, no, na pag-inom-inom. So, for, uh, for us guys, for uh, O F W, lalong-lalo din sa Hong Kong, no, mag-ingat po tayo dahil sunod-sunod na po yung mga nangyayari na hindi natin alam, no, mga nangyayaring hindi maganda at uuwi na lang na uh, malamig na bangkay. So, mag-ingat lang po tayo. Yun lang po yung payo ko. Hanggang dito na lang, MERZ T V Vlog. Don't forget to like and comment yun kung, kung nasan kayong bansa, no? Bye-bye. Paalam.